Yan, hello guys, good morning. Yan, happy Sunday. Nandito guys tayo sa Business Center Office ng Biñan, Laguna. Yan, kasama ko yung mga power upline natin. Yan, nagkakape po tayo at saka nag, ah, kumakain ng Bin, ah, Milas Puto. Yan. Mga habang hinihintay yung mga client natin. Yan ah. Busy-busy sila guys. Busy-busy sila oh. Ang dami ng kinakausap online. Mga business partner, mga leaders. Yan, kahit linggo, nandito tayo sa office. Yan, more power and God bless. Yan, huwag titigil, tuloy-tuloy lang ang pangarap. Sigurado ikaw na yung next. Yung kape natin for today. Flavor natin ay cappuccino. Cappuccino flavor. Office natin dito sa Business Center, Biñan, Laguna. Guys, mga apply natin busy-busy. Yung mga products and package. And guys, ito yung package na binili natin ngayong araw. One easy package para sa bagong tiwala sa grupo. Ayan, congratulations sa iyo. Yan, tuloy-tuloy lang. Magpapalaki tayo ng grupo, local at international. Ayan, sa mga kanilang video natin dyan. Ito yung one easy package worth of ten thousand five hundred pesos. Yan, kung na-curious ka sa daily activity, yan, P M ka lang ng how, comment how sa video natin. Ayan, yun naman ang package mo.
Ayan, mga vitamin C, mga sabon. Ayan, siguro three to five days, uh, makakarating na sa family mo dito sa Pilipinas. And thanks and more blessing and go for V I P accounts para sa mas mabilis at mas malaki kitaan. And thank you for watching guys, and see you sa mga next update natin sa business. And happy Sunday and more power. God bless.